Naipon na nga po pala ang mga bidyong ito kaya ngayon ko lang na-i-upload. Ito nga pala ang mga kaganapan nung dumaan ang bagyong Opong. Ayan, napakalakas na nga po ng hangin pero walang masyadong ulan. Pero kaninang umaga ay napakalakas po ng ulan. Ngayon ay hangin na lang ang naiwan. Kaya nga po napakalakas ng alon dyan sa dagat. Kahapon nga pala ay umakyat na sila sa bubungan dahil nagtali na nga po sila. Baka matangay kasi ang aming bubong. Eh sayang pa naman, hindi kami ang nagpagawa nito at donasyon lamang. Akyat na nga din pala sila ng gulong at sako ng mga bato dyan sa bubungan dahil nga po baka matangay. Syempre, mahirap na. Inayos na nga rin ang kulungan ng ating aming mga bibe. Baka mamaya ipagising namin sa umaga ay biglang matigok na dahil sa bagyo. Sadyang napakalakas ng hangin, piling ko matatangay ang aming bubong pero okay naman, safe na. Tinali na nga pala sa balostre itong aming bubungan para sure ball na talagang hindi malilipad talaga. Nag-alala nga pala ako dito sa aming papaya, baka nga pala matangay ay napakarami pa naman bunga. Hinihintay ko na nga lang po yung mahinog para makain na namin. Sabi ko nga ay bawasan ng dahon para hindi matangay. O paano ba yan? Hanggang sa susunod muli. Bye-bye! See you soon! Ingat palagi!